Nasira ka, sir?
Napakasarap naman talaga magbiyahe kung ganito kaluwag ang kalsada. Bukod sa nag-i-enjoy ka na, mabilis mo pang mapupuntahan ang iyong paroroonan. Para yan sa hindi nakakaranas ng aberya. Dito sa kahabaan ng Magallanes Expressway Southbound, isang rider aking natanaw.
Ano to si sir?
Unang pumasok sa isipan ko, tulong ang kailangan nito.
Nasiraan?
Kaya naman nung malapit na ako sa kanya, agad ko siyang tinanong kung may sira ba ang motor niya. Kasi kung may pyesa ako, aayusin ko na dito.
Nasiraan ka, sir?
Naputulan ako ng belt.
Ah, naputol.
Naputulan ako ng belt.
Pero pwede pa siya itulak.
Ha?
Pwede pa siya itulak.
Pwede, pwede.
Tara, tara.
Dahil wala naman akong ekstrang belt na dala-dala, itutulak ko na lang siya hanggang motorcycle shop.
Saan, saan ka papunta? Papunta ako ng Guadalupe.
Ah, kahit dito lang ako sa may ano, yung paano dyan, yung Pasay, yung sa may Magallanes.
May motor shop ba dyan?
MotoRide. Ka, itutulak ko na lang, kaka-counterflow ko na.
Ah, tara, tara.
Tagal na rescue ko, nandun ako sa kabila kanina eh.
<laughs> Oo.
Pinikap ko mga motor.
Sa totoo lang mga idol, kaya ko naman sanang ayusin ang motor ni sir. Kaso ang problema, wala akong belt na dala-dala. Kaya naman nag-decide na lang ako na itulak siya. Nung sinabi niya nga sa Magallanes lang siya, napaisip ako at alam ko na wala talagang motorcycle shop dyan sa area. Yun pala ay nasa kabilang side at nasa Evangelista.
Kaya, kaya?
Kaya.
Sige.
Lang.
Ito talaga ang mahirap pag tinutulak mo ang isang motor. Madalas bubusinahan ka nilang napakalakas. At ang matindi pa rito, gigit-gitin ka nila. Kaya naman kahit delikado ito, ginagawa pa rin namin.
So, papasay tayo.
Oo, bandang kaliwa, bandang kaliwa.
Oo, sige, tara.
Doon na tayo kakaliwa sa dulo.
Oo.
Sa mga kapwa ko driver dyan na hindi pa nakakaranas ng ganito, kung sakaling mayroon kayong matatanaw na tulad nito, kung maaari, pagbigyan na lang sana. Hindi yan sila pasaway or kaya nag-e-exhibition. Tinutulungan lang naman nila ang nangangailangan para madala sa malapit na paggawaan. Kasi kung tatalian namin ito at hihilain gamit ang isang lubid, ay sadyang napakadelikado para sa amin at sa mga kasabayang mga sasakyan.
Kaliwa tayo dyan, Pap.
Sige.
Habang tinutulak ko siya rito, sinasabayan ko ng pag-aalalay. Noong kumakaliwa na kami dito sa ilalim ng Magallanes Flyover papuntang Pasay, kaya naman tinanong ko siya kung saan banda ang MotoRide para naman maihatid ko siya at hindi na siya magtutulak.
Saan yung MotoRide?
Kahit dito na lang ako, Pap.
Dito ka na lang?
Oo, ako na magtutulak.
Thank you, Pops, ha.
Pero saan yung MotoRide? Tara, tara, diretso na kita. Oo. Magtutulak ka pa. Oo.
Dahil nasa kabilang side ang MotoRide na aming pupuntahan, dito kami papasok sa gate kung saan madadaanan namin yung access road ng Magallanes Village. Kaso may problema mga idol, habang nasa ilalim na nga kami ng flyover nitong EDSA at natatanaw ko na rin yung gate kung saan pwede kaming pumasok, sinirado na pala.
Ah, papasok tayo dyan. Tara. Tara. Pwede ba dyan? Pwede?
Dito na lang, Paps. Thank you.
Ah.
Sige, salamat na lang. Tulak ko na.
Tulak mo na lang. Ba sige, sige, ingat ka, Paps.
Thank you, Pops, ha.
Di tayo pwede mag-counterflow doon mga idol eh. Mahuhuli tayo.
Sa puntong ito mga idol, wala na talaga akong nagawa. Gusto ko man siyang ihatid pero hindi pwede. Lalabag na tayo sa traffic rules at magkakaroon tayo ng violation. At yan ang ating iniiwasan. Kung may kompleto lang sana tayong gamit, doon pa lang ay nagawa ko na. Ang kagandahan dito mga idol, nailapit natin siya sa paggawaan na gusto niyang puntahan. Sa palagay ko, mga limang minuto makakarating na siya. At syempre, ride safe tayong lahat mga idol.